Ah, Dok, magandang umaga. O, iho, anong mapaglilingkod ko sa'yo? Anong nararamdaman mo? Gusto sana magpa-check up kasi itong likod ko. Ah, mga ilang araw na ba yan? Ilang araw na masakit. Hindi ako makayuko na maayos. Ang sakit, parang nababali. Ah, hindi ka makayuko. O sige, subukan mo nang maupo para ma-check up natin yan. May kukunin lang ako. Dok, gusto sana gumaling na itong likod ko. Para makayuko na ako.
Nissan G T R.
Hindi ka talaga makayuko. Gano'ng kasakit? Masakit na masakit? Gusto ko lang dyan. Hindi talaga ako makayuko. Okay na? Nakayuko ka na? Ah, okay na, Dok ah. What? Nawala yung sakit ng likod ko. Nakakayuko na ako ng maayos. Sige, dito lang sa cashier sa labas.
B M W! Next car.